Tikman, ang flavors of
Ano yun, Luna? Ha? Luna? Buntot yan, Luna. <laughs>
Ito,
Lala. Oh, si Mocha yung pinaglaruan mo. Buntot yan na mama mo. Loko. Hinila niya yung kamay ni Mocha. <laughs> Gumagalaw. Buntot yan. Oh, di ba buntot? Garfield! Ano ayari ang Garfield yan? <laughs> Alan, diding, diding. Yeah. Mga tulog. <laughs> Alan! Diding, diding, diding. Luna. Garfield! <laughs> Yan ang Timmy. Timmy liit. <laughs> Hala, sige. Naglinya ng tulog. <laughs> Ito si Mocha, liit. Ito si Garfield, liit. Ito si Timmy, liit. <laughs> Lulala. Ah! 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 Kulit ni, ano, Luna, oh. Uy, Tricol, naipit na si ano. <laughs> Naglaruan yung buntot. <laughs> Oh, sinipa mo na si Orange. Ano ba yan? Si Orange yung sinipa mo. Natutulog. Wawa si Orange. Sipa. Saan ikaw puntang bugwit ka? Saan ikaw puntang bugwit? Agay, <laughs> nangagat. Uy, napakan mo si ano? Si Mocha. Dito ka dito. Ah, didi ka dito. Ang kulit ni Luna, oh. Kinukulit niya yung buntot, oh. <laughs> Luna. Nakatuwad ka pa dyan, ah. <laughs> Tuwang-tuwa ka sa buntot, Luna. May buntot ka rin naman ah.
Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, porno o droga na hindi
Dila niya na. Nakabuka ang bibig. Lala, sige. Uy, asaan na si ano? Naipit na. <laughs> Asan dyan? Leon! Gising na, Leon! Panda. Uy. Training! Maglukad dyan siya ni. Panda. Troy Cool! Tulog at Troy Cool ah. Max! Max! Layas to si Max eh. Max! Halika dito, dali. Pasok. Uli ka. Gala ka. Gabi na, gabi na. Pag ikaw di ko pinapasok dito, tignan mo. Layas ka. Nasaan ni layas yan eh. Ang bugwit, ang bugwit, bugwit liit. <laughs> Ang dungis ng ilong. Ay! Budi ka pa rin tapos, Luna, sa kakalaro mo dyan. Dila. Ah, kit, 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 kit. Grabe matulog itong mga kuting na ito. <laughs> Ading, ading, ading. Ading, ading, ading. Ading, ading, ading. Da, da, di, da, di, da, ding. <laughs> <laughs> Ating, titing, titing. <laughs> Bulaga. <laughs>